Isa sa mga characteristic ng Nipah virus is that it will really be fatal because of its ability to infect the brain. No? And you can just imagine when you have an infection that causes inflammation of the brain, it will also affect other functions of other organs. Nakikita natin na it can also be a multi-organ infection and can be fatal and uh, deadly.
Ilang taon pa lang ang makalipas mula nang magsarado ang buong mundo dahil sa isang virus. Sa katunayan, hindi pa talaga tayo lahat kumpletong nakakabangon mula rito. Ngayon, may isang virus na naman ang maingay sa balita. And as expected, marami ang natatakot na baka maulit ang nangyari noong twenty twenty dahil sa virus na ito. Kinatatakutan siya dahil forty to seventy percent ang mortality rate nito. Ayon mismo yan sa D O H. Sa video natin ngayong araw, aalamin natin, ano ba yung pinag-uusapan nila na Nipah virus na yan? Dapat ba tayong matakot? At nasa Pilipinas na nga ba ito? Bago tayo magpatuloy sa ating video ngayong araw, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe, and notification bell dahil meron tayong one thousand GCash giveaway na sa ilalim ng mechanics. Tuloy na natin yung kwento natin. Una sa lahat, alamin muna natin kung ano yung Nipah virus na yan ha. Sa ngayon, nagkakanda humahog yung mga otoridad sa India dahil merong isang rare na outbreak ng Nipah virus ang kumakalat na galing daw sa mga hayop papunta sa mga tao. Maraming natatakot dahil nga sabi ko sa, sa inyo kanina, sa mataas na mortality rate nito, pinag-uusapan ngayon hindi lang sa kanila kundi sa atin dahil sa posibilidad na maging isang outbreak daw ito. Dahil delikado to, nilista ito ng W H O na isa sa mga deserving ng priority research dahil na nga daw sa potensyal nito na maging isang global pandemic. Di lang daw sa mga hayop kundi sa mga kontaminadong pagkain nito pwedeng makuha rin or direkta mula sa tao papunta sa kabilang tao. Ito ang sabi nila ha, fruit bats daw ang isa sa mga natural carriers ng virus. Sila usually ang naa-identify na likely cause ng mga subsequent na outbreaks nito. So ito ngayon ha, i-assume natin na magkakaroon tayo nito. Ano yung mga sintomas na mararamdaman natin? Ito ang ilan sa mga sintomas ng Nipah virus. Una, intense fever. Pangalawa, pagsusuka. Pangatlo, maaari daw ito magbigay ng respiratory infection. Mahihirapan kang huminga. Ikaapat, sa mga malalalang kaso daw, Maaari kang magkaroon ng mga seizures or brain inflammation na maaaring magdulot pa ng coma. Hindi ako eksperto ha, pero masasabi ko na dapat tayo mag-ingat ta- dito, and I think the country should, uh, push for preventive measures early. Punta tayo ngayon sa India na pinag-uusapan ngayon. Tignan nyo itong video ng balitang to. Sa New Delhi, sa India, may mga paaralan no, na in- kino-close na nila para matigilan yung pagkalat ng virus. Uh, pamilyar na tayo sa ganyang eksena kasi buong mundo naging ganyan din. Nito mga nakaraang taon, di ba? Dalawa raw ang napatay nito mula sa mula ang ikaapat na bra- outbreak nito noong twenty eighteen. This isn't the first time na nangyari itong Nipah virus na outbreak. Na- nangyari na rin siya before in many cases. Pupuntahan natin yan mamaya. Dahil marami ang natatakot, kaya ginawa nila itong mga to. And I hope maging successful yung mga preventive measures na ginagawa nila ngayon. Napakahirap, napakarami na natin pinagdadaanan itong mga nakaraan. Wag na sana madagdagan, di ba? Eto ngayon, saan siya galing? Nabanggit kanina yung fruit bats, pero eto siya. Hindi na raw kasi bago tong Nipah virus. Ang sabi, una siyang na-identify noon pang nineteen ninety-eight. So medyo matagal-tagal na nung unang magka-outbreak nito. Ayon sa mga balita, una itong na-identify nung magkasakit yung mga pig farmers ng Malaysia at Singapore. Na-infect daw yung mga tao gawa sa mga bodily fluids ng mga bats at ng mga pigs. Ayon sa mga scientist ha, ang hula nila, eh matagal na raw talagang nag-e-exist tong virus na to sa mga flying foxes. At ang takot nila ay nag-mutate daw ito sa mas mataas na transmission pa. So nagagamot ba siya? Pwede ka bang gumaling pag meron ka nito? Hinanap ko. At gaya ng sabi ko kanina, wala pang vaccine laban dito. Kahit na matagal na itong sakit na to, hindi pa rin nahanapan ng lunas. Kahit pa na umaabot sa napakataas na seventy percent yung mortality rate. Ang taas nun. Ang tanging treatment na mabibigay lang talaga daw ay ang mag-provide ng supportive care. Balik tayo dun sa kwento kanina sa Malaysia at sa Singapore kung saan nanggaling ang lahat ng ito. nineteen ninety-eight, maraming namatay at halos three hundred agad yung na-infect nito. Ang sabi ha, thousand of miles yung layo ng pag-spread niya. Ang laki nun, ang laki nun. Eh, kung ngayon yan mangyayari at mas marami yung tao, mas uh, ano pa talaga yan, di ba? Mas mataas yung chances na kumalat pa siya. Nakapatay yung three hundred na yan ng seventy-two to eighty-six percent sa mga na-infect nito. Ang taas. Mula nineteen ninety-eight to two thousand fifteen, sinasabi na six hundred pataas na ang mga naitala na mga human infections nito. two thousand one sa India, sixty-two sa ninety-one.
sixty-two sa ninety-one, halos uh, two-thirds ang taas nun. Sa mga na-infect nito, doon sa kanila ang namatay. Ito ngayon yung kinatatakutan ng napakarami. Hala, dahil kung makikita nyo talaga, lahat talaga, may mga interviews, D O H, lahat, G M A, A B S C B N, talagang pinag-uusapan siya ngayon. So, ang tanong ng maka- mga nakararami, miski ako ha, sa dami na nga ng mga nangyayaring hindi ka nais-nais sa atin, hala, nasa Pilipinas na nga ba to? Naghanap naman ako, no? At uh, may mga press conference na rin talaga na nangyayari ngayon. Sabi dito na, to date, no, there is only one recorded case of nipah virus infection in the country. The said case was detected in Sultan Kudarat in twenty fourteen. Meron na rin pala sa atin before. Sabi ng D O H sa mga reporters nitong lamang Friday. Ayon daw sa investigasyon, yung uh, kaso raw ay nagdevelop ng mga signs at symptoms matapos ma-expose sa mga kabayo at mga karne nito. At simula daw noon naman, no, wala na nga simila- similar na health events or suspect cases na i-report sa Epidemiology Bureau. Sa ngayon. Ngayon, meron na ba? Wala pa naman daw. So, kahit papano, ay makakahinga tayo. Hindi pa naman ganun talaga nag-a-outbreak. May mga reported pa lang. Alam mo, marami kasing natatakot kasi marami talaga sa atin yung hindi pa talaga nakakabangon nitong pandemic. And parang ganito rin yung eksena, no? Hindi, hindi pa naman natin masasabi kung ma- mag- magyayari. Wala tayong sinasabing ganun. Pero kung sakali, parang napakahirap na maulit-ulit. Financially, di ba? At uh, nakakatrauma naman kasi talaga, especially sa mga katulad ko ng mga adults. I think kami talaga yung mga nahirapan eh. Mga nawala ng trabaho, nag-iisip kung paano kakain, na nasa bahay lang at walang ginagawa. Lalo pa nung lockdown, di ba? Napakahirap. At isipin mo pa yung mga namamatayan dahil sa taas ng mortality rate nito, kung ito yung magiging pandemic, parang maraming masasaktan talaga, no? I think hanggang ngayon naman, yung mga namatayan, hindi pa rin talaga nakaka-move on. Wala naman kasi talaga makaka-move on, di ba, kung mamamatayan ka. So sana wag na maulit. Ito ngayon yung gusto kong i-discuss sa inyo, no? Dahil usapan pa lang to ha, wala naman tayong sinasabi na mauulit yung pandemic or anything. Ito na rin yung question of the day natin para sa mga gustong sumali sa one thousand GCash giveaway natin. Sa tingin nyo ba, kung magkakaroon ulit ng pandemya, ready na ba ang Pilipinas para labanan ito? O sa tingin nyo, mauulit-ulit yung dati na hindi talaga tayo prepared sa lahat ng nangyari? I-comment nyo yan sa ilalim. So, yun lamang po. Huwag nyo kalimutan na mag-like, subscribe, and notification bell. Marami tayong mga kwento na katulad nito. Ito si Claro the Third, nagpapaalam.